Hello guys! Welcome again sa ating channel. Pasarapin pa ang anumang lutuin kasama ang Thrifty-Kitchen. At para ngayong araw tayo ay gagawa ng ating pambentang chicken pastil. Ang atin pong itong ginagawa na chicken pastil ay binibenta po natin online. Yes po, meron po tayong online. Ang ating pong Resoluna sa ating TikTok account. Mabibili nyo po yan at available yan sa ating TikTok. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, halina kayo at tikman ang sarap ng tagumpay ng sama-sama. Ito po ay nasa sampung kilo yung binili ko, pero dahil po nga ito ay medyo matubig at pag ano ko dito, paglilinis ay inabot lamang po siya ng mga walong kilo kasi kinuha ko rin po yung mga balat ng ating chicken. Yes po, ang binibili ko po yung may balat para naman magamit natin yung balat niya para sa ating chicken oil. At ang chicken oil po natin ay ginagawa natin na mismong langis po talaga ng chicken. Kaya po pag magiging available siya sa ating shop ay medyo pricey din po siya kasi nga po ay real chicken oil po yung ginagamit dito. So yung mga balat po na galing sa ating breast chicken ay ginagamit ko po para gawing chicken oil. So after nito, ng ating mahugasan ng dalawa hanggang tatlong beses ay huhugasan pa rin po natin siya pagkatapos natin siyang mahugasan at matanggal yung kanyang mga balat. So dito, mapapansin ninyo ay titimbangin ko siya at pagkatimbang natin dyan ay inabot nga lang po yung sampung kilo na binili natin sa tindahan ng walong kilo o bali eight point nine kilograms yung ating chicken, yung breast chicken na ating nabili. So dito ang binibili ko po siya sa Goodwill na dating Monterey dito sa may amin at uh, maganda po uh, dahil wala na mga buto. Pero kung bibili man ng mga buto ay okay lang din po dahil mas maganda nga yun, may papakain tayo sa ating mga alaga. So dito ay pagkatapos ko nga po siya na mahugasan at matanggal yung balat ay ilalagay na natin siya sa kanyang sisidlan o dun sa ating paglulutuan. So doon naman sa ating paglulutuan, ito po'y inaabot lamang ng ten to fifteen minutes depende po sa pagkabata ng ating manok. So sa pagpili ng manok, uh, tinitingnan ko po siya kung sobrang malaki yung breast chicken, ibig sabihin po nun ay nasa adult na po yung ano nun or overdue na kumbaga yung mga manok. Pero kung maliliit po siya, meaning to say na siya po ay napakabata pa at iba rin po yung kanyang lambot. So ten minutes lang inaabot yun. So sa pagluluto naman ito ay nilalagyan ko lang ng buong paminta, asin, luya, tapos ito na at isi-shred na natin. So sa pag-shred naman, meron ako nakuhang technique na mas mabilis. Ang pag-shred ay nilalagay ko siya sa Ziploc bag, tapos inaano ko siya nung aking pang grind ng pizza o yung pang flat ng pizza, yun ang ginagamit ko sa kanya para mabilis. Hindi po siya ganoon kaayos pero kailangan mo pa rin siyang himayin. As in, so dito ay mapa-flat mo lang siya, kumbaga matatanggal-tanggal lang yung kanyang mga laman, pero kailangan mo pa rin siyang i-shred or isa-isahin na tanggalin kasi magkakadikit pa rin po siya. But anyway, so malaking tulong po itong ginagawa natin na pagka-flat sa kanya before natin siya paghiwa-hiwalayin. So dito naman sa prosesong ito, ito lang yung pinakamatagal, ang pagluluto naman ay mabilis lamang. So ito po ay originated sa Mindanao area na chicken pastil. Ito po ay tumatagal din talaga dahil ito ay mas mabilis sa kanilang mga binalot na kanin, tapos lalagyan nila sa ibabaw ng chicken pastil. So semi-adobo yung atake ng pagluluto nito, pero ginagamitan siya ng uh, kaunting asukal, oyster sauce, soy sauce, depende po yan sa inyong panlasa. Ano po, so yung iba kasi ang original ay hindi talaga nilalagyan ng asukal, talagang adobo yung kanyang atake ng pagluluto na chicken pastil. So ngayon ay marami ng variant o marami ng available na flavor na lumalabas. Merong uh, egg, salted egg, meron din namang siguro gagawa din tayo ng sarili nating version ng, ng ibang flavor, pero sa ngayon ang ginagawa ko pa lang is yung original na panlasang Pinoy na adobo flavor. So dito ay naglagay lang tayo ng naggisa ng bawang sibuyas, tapos igigisa natin o ipiprito natin dito bahagya yung ating chicken pastil. Yung karamihan ng ginagawa nila ay masyadong malangis yung kanilang ginagawang chicken pastil dahil sinasamahan talaga nila, pero yung sa atin ay medyo dry ng bahagya para din sa pagpe-preserve natin, para medyo tumagal din kasi paglalagyan natin siya ng sabaw at ng maraming langis, magiging oily siya at hindi na ganun kaganda. So dito nga mapapansin ninyo yung ating apat na kilo, bali hinati ko lang siya sa dalawa kasi yung isa ay spicy and yung isa ay original na panlasa. So dito lalagyan lang natin siya ng mga uh, dalawang cup ng toyo, isang cup ng sugar, and then salt, and yung pepper natin is one and one half tablespoon dahil napakarami po nitong luto. Ito na po yung dun sa totality ng ating walong kilo ha, paghahati-hatiin nyo na lamang po. At kung gusto nyo naman ng additional na color, ay ang ginagamit ko po dito ay yung ating atsuete. Siya po yung ginagamit ko na pampakulay para pag nilagay natin siya sa garapon ay napakaganda niyang tingnan. At ito po yung kung papaano natin gawin yung ating chicken pastil mula sa Thrifty Kitchen. Kaya naman sa mga gusto na mag-avail ay available po yan sa ating TikTok shop sa Rezoluna. At mabibili niyo po siya sa halaga na one hundred thirty pesos. Kung kayo naman po gusto maging reseller, pwede rin naman po at mag-P M lamang po sa ating uh, TikTok account or sa Messenger dahil nakalagay naman po yan doon sa ating uh, Facebook.